Hello everybody! Welcome back to my channel. Today guys, ang pag-uusapan natin is tungkol sa mga baby or bata. O tama guys, tamang narinig nyo, ang pag-uusapan natin is tungkol sa mga baby or bata. Yun guys, yung mga madalas nating naririnig na tanong sa mga magulang natin, sa mga kapitbahay natin, bakit pawisin yung anak nyo, yung baby nyo, kahit malamig naman ang panahon. Then bakit Bakit, um, pinagpapawisan kahit malamig? Tapos kapag mainit naman ang panahon, eh nilalamig ang inyong anak. Yun guys yung madalas nating naririnig or minsan tayo mismo bilang mga magulang natatanong natin sa mga baby natin. Bakit nga ba guys? Bakit nga ba may, may baby or bata na pawisin kahit naman malamig ang panahon at may baby naman na lamigin kahit naman mainit ang panahon? Bakit nga ba guys? Bakit nga ba ganoon? May ganon? Sam, paano ba yun? Paano ba yun nakukuha? Paano ba yun nagiging ganoon? Yun guys. Yun, yun guys, yung tanong na pwede na nating sagutin. Para guys may idea yung mga mami na katulad natin or yung mga, mga nakapaligid sa baby or sa bata. Para guys hindi na sila magtatanong kung bakit nga ganoon ang inyong anak. Yung hindi kailangan may baby na kahit mainit, ayaw ng electric fan. Tapos may baby na pinagpapawisan na malamig ang panahon, tapos nakatutok pa sa electric fan, pinagpapawisan pa rin. Bakit nga ba may ganun baby or bata? Yun guys, yun yung sasagutin natin guys. Para guys maliwanagan na yung mga magulang or yung mga tao na nakapaligid sa ating anak, sa ating baby or sa batang nakapaligid. Okay guys, umpisahan na natin. Bakit nga, bakit nga ba guys? Unahin natin guys yung pawisin yung anak nyo kahit malamig ang panahon. Bakit nga ba guys? Bakit pawisin ang anak nyo kahit malamig ang panahon? Okay guys, ang sagot dyan is eto. Kaya pawisin ang baby nyo or ang bata kahit malamig ang panahon. Dahil yan sa kanyang ina nung nagbubuntis pa lamang siya. Yun guys, tama yung naririnig nyo. Ang kasagutan doon, bakit naging pawisin ang inyong baby or ang inyong anak kahit malamig ang panahon?
At bakit siya sobrang pawisin? Dahil yun guys, nung nagbubuntis ang inyong mga ina or yung nagdadala dun sa baby, sa tiyan pa lang, sa sinapupunan pa lang ang baby, dahil yun guys sa inyong ina nung time na siya ay nagbubuntis pa lang. Then, ang tanong guys, anong connect? Anong connect nun? Pawisin ng anak ko kahit malamigin, to sobrang pawisin. Anong connect nun? Ang connect nun guys is, kasi guys, nung time na nagbubuntis or nasa tiyan pa lang ang in, kayo, kayo mga baby, nung nasa tiyan pa lang kayo ng inyong mga magulang, ay dahil yon sa kinahihiligan or kinakain ng inyong ina. For example guys, nagiging pawisin or sobrang pawisin ang baby or ang bata kahit malamig ang panahon kung ang isang ina nung nagbubuntis pa lamang ay mahilig sa malalamig. Tama guys ang naririnig nyo. Kapag ang inyong ina or ang inyong mother ay nung time na nagbubuntis siya is mahilig sa malalamig. As in malalamig guys. As in malalamig na pagkain or inumin. Yun guys. Or yung ina nyo is mahilig sa mga, yung alam niyo yung preskong damit, yung mga sleeveless, yung mga, yung alam niyo yun, yung nung time na nagbubuntis siya is, yung anak niya is nasa loob ng tiyan, siya is mahilig sa malalamig, umiinom ng malalamig, mahilig sa pagkain ng malalamig. Then guys, yung ina na yun is mahilig magpasereno. Yun, alam niyo ba guys yung ibig sabihin ng magpasereno? Yung kahit gabi guys, lumalabas, nalalam, nahahamugan. Yun guys, yun yung pinaka-reason guys. As in, yun yung pinaka-reason bakit ang isang baby or ang isang bata is pawisin. Sobrang pawisin. Kahit malamig ang panahon. Yun guys, nasagot na natin guys, bakit pawisin ang isang baby or ang isang bata kahit malamig ang panahon. Tas, yun yung mga bata guys na hindi, hindi pwedeng mawala ng electric fan. Alam niyo yun guys, kahit malamig ang panahon, kahit bumabagyo, gusto nila may electric fan kasi nga guys, pinagpapawisan sila. Yun guys, yun yung reason, yun yung dahilan bakit ang baby or ang bata is pawisin. Dahil yun sa nung time na nagbubuntis ang kanilang ina, Nung nasa tiyan sila, is mahilig ang ina sa malalamig o malalamig na inumin, malalamig na pagkain. Then mahilig guys magpasereno tuwing gabi or magpahamog. Yun yung dahilan guys. Yun yung number one. Bakit pawisin ang inyong baby kahit malamig ang panahon? Or bakit naging pawisin sobra ang baby nyo kahit malamig ang panahon? Or pag mainit naman guys ang panahon, mas lalong pawisin as in sobra. Yun guys. Ngayon guys, alam nyo na ang reason bakit ganun ang inyong baby. Pangalawa naman guys, bakit ang inyong baby or ang isang bata is lamigin naman, lamigin kahit mainit ang panahon. Ito guys, ito yung mga baby na ayaw magkumot. As in ayaw mag, ayaw magkumot. Then, alam niyo yung guys, yung kahit mainit ang panahon, nilalamig, ayaw, ayaw mag-electric fan. Yun guys. Bakit? Bakit gano'n naman guys? Bakit naman ganoon? Tapos guys, magugulat pa kayo sa baby, sa baby or sa bata na ito. Sila yung mahilig mag-jacket. Mag-jacket. Sila yung mahilig mag-jacket. Tapos, tapos guys, kahit mainit ang panahon, sila yung mahilig mag-jacket. Ayaw ng electric fan. Tapos, hindi sila masyadong pawisin. Bakit ganun? Bakit may ganun baby or bata? Bakit kaya guys? Kasi guys, ang dahilan doon is opposite siya nung una nating sagot. Dahil yun guys, sa inyong ina, habang siya'y nagbubuntis, nadala-dala kayo, is hindi siya mahilig sa malalamig, malalamig na inumin or pagkain, at sila yung mga ina na hindi nagpapasireno or nagpapahamog. Yun yun guys, yun yung sagot doon. Bakit may mga baby or bata na lamigin kahit mainit ang panahon, which is advantage yun guys, diba? Kasi kahit mainit ang panahon, yung anak niya hindi siya ganun pinagpapawisan or hindi naiinitan, bagkus nilalamig siya. Yun guys, yun yung dahilan doon. Yun guys, nasagot ko na ang mga tanong nyo. Bakit ang may mga baby na pawisin kahit lamigin at sobrang pawisin, as in kahit lamigin, ah, kahit malamig ang panahon. Yung mga batang hindi pwedeng mawala ng electric fan. Tapos may mga baby naman or bata na lamigin kahit malamig, lamigin kahit mainit ang panahon. Yun guys. Ngayon guys, ang tanong, nakokontrol ba yan?
Kapag nagbubuntis sa mga kinakain para maging, hindi maging pawisin yung anak natin. Yun kasi yung pinaka-concern guys eh, yung nagiging pawisin yung baby kahit malamig ang panahon. Yung alam niyo yun guys, yung, yung ikaw lamig na lamig na kasi nga malamig ang panahon, bumabagyo, hindi ka pwede makapagpatay ng electric fan kasi nga gawa ng anak mo na kahit bumabagyo, malamig ang panahon, eh pinagpapawisan. Ngayon guys, nakokontrol ba yan habang pinagbubuntis ka? Actually guys, mm, pwede siyang kontrolin. Pwede siyang kontrolin na i-remind yung buntis na, yung, yung nagdadalang taong ina na wag mag-iinom ng malalamig, wag magkakain ng malalamig, at wag magpapahamog kapag madilim na. Pero guys, um, ang ano kasi dun, ang magiging problema natin guys, guys dun is, ano yun eh, diba pag buntis, pag may ginusto, kailangan makuha nung, makuha nung buntis para hindi sumama yung loob niya. So, yun na lang guys. Hanggat kaya nating, eto guys, kung kayo'y nagdadalang tao, hanggat kaya niyong kontrolin na huwag uminom ng malamig at kumain ng malamig at huwag magpahamog, is kontrolin nyo. Kasi guys, totoo kasi yun guys, kung anong ginagawa nyo habang buntis kayo is talagang na-adapt yun ng baby. Totoo yun guys. Talagang ma-adapt at ma-adapt yun ng baby. Kaya guys, nasa tiyan pa lang ang baby, dapat alam na natin yung mga hindi dapat gagawin at yung mga dapat lang na gagawin. Para sa atin din naman to guys, kasi katulad niyan guys, what if, what if kung simple lang ang buhay mo, so hindi mo kay, walang aircon na bahay, paano yung anak mo? So kailangan laging may ganito, may electric, electric fan, hindi mawawalan kahit sobrang lamig ng panahon. Kaya guys, nasa inyo. Pero guys, kung kayo naman is mayamang angkan or mayaman ang inyong pamumuhay, okay lang guys, kainin yung gusto nyong kainin, magkain kayo ng malamig, mag-inom kayo ng malamig, magpahamog kayo kasi kahit naman maglumabas ang anak niyo na pawisin is may pang-aircon naman kayo, diba guys? Kaya yun guys. Hopefully guys, nasagot ko yung mga tanong nyo. And kasi guys, alam niyo yun, madalas natin yung naririnig eh. So lalo na pag nakikita nila yung isang baby or isang bata na pawisin or lamigin. Yun guys. Kaya guys, thank you for watching. Um, next time guys, ibang topic naman. Yung we make sure na magiging interesting at alam natin na na magagamit natin, lalo na sa pang everyday. So, pang-guidance natin guys. Yun yung mga magiging topic natin, lalo na ngayong pandemic guys. So, maraming mga kailangan tayong gawin na dapat na masolusyonan. Lalo na pag may hinaharap tayo na hindi naman maganda or hindi ka pakinabangan. So, may solution tayo kagad. Kaya guys, thank you for watching. Um, enjoy watching my YouTube video, and please guys, don't forget to subscribe, like, share, and comment to my YouTube channel. So susunod ulit guys, next topic ulit. Alam yung alam natin guys na interesting, lalo na sa ating mga mami, lalo na yung magagamit natin everyday, lalo na sa mga baby natin or sa mga anak natin. Okay guys, thank you!